Sa nakaraan nagtagumpay ang masamang prinsipe na si Brunox na agawin ang palasyo at ang buong kaharian ng Oriomasia na pinamunuan ni Haring Achilles, siniguro ng masamang prinsipe na konti lang kawal ang natitira sa palasyo. Nang makauwi ang mga sundalo sa palasyo ay huli na ang lahat. Nagkagulo ang lahat at pinatay ang ibang sundalo sa palasyo. Samantalang ang nakakatandang prinsipe na si Jarus siyam taong gulang at ang amang hari ay binihag ni Brunox, ang reyna naman ay nailigtas ng kapatid nitong general, samantalang ang bunsong anak na prinsipe ay nawala sa palasyo. Ngunit nailigtas ito sa isang sundalo, muntik na ito makuha sa kamay ng mga masamang sundalo, ngunit nakakita sila ng paraan na linlangin ang mga sundalo. Hanggang makaabot sila sa isang kuweba sa malayong lugar sa kagubatan at doon rin natagtatago ang ibang kasamahan at pamilya ng sundalo. Hanggang sa isang umaga namalayan ni Aling Maria na sobrang init ng bata at nilalagnat pala ito dahil ito sa sobrang takot dahil sa kanilang pagtakas mula sa palasyo. Nag-alala si Mang Lucas, humanap ito ng halamang gamot sa kagubatan, habang naghahanap ito ay bigla na lang narinig ang ingay at tunog ng takbo ng kabayo. Buti na lang bigla nakatago si Mang Lucas sa ilalim ng malaking ugat ng isang malaking kahoy. Dahil matagal na silang pinapahanap, lalo na ang bunsong prinsipe na si Prinsipe Orion. Mga tatlong taon na nakalipas akala ng lahat ay patay na si Prinsipe Orion. At akala naman ni Mang Lucas at Aling Maria ay patay na ang mga magulang ni Prinsipe Orion dahil inagaw ito sa ampon na kapatid ni Haring Achilles si Brunox ang palasyo. Namumuhay na ng payapa at simpleng buhay sa gubat. Natuto si Prinsipe Orion ng isang buhay na mahirap. Nanghuli ito palagi ng isda sa ilog. Kung marami itong mahuhuli na isda ibinenta ito sa bayan ni Mang Lucas. At ito na ang kanyang nakasanayang buhay ngayon. Isang araw biglang nawala ang maliit na prinsipe na si Prinsipe Orion dahil pumunta ito sa kagubatan. Habang papunta siya sa kagubatan, nagugulat siya may naririnig siya na kakaibang tunog. Nakikita siya ng isang malilit na bear na sugatan, kinuha niya ito at ginamot ang sugat nito. Pagkatapos nakita niya ay isang ahas pala ang tumuklaw sa isang baby bear. At malapit na rin siya matuklaw nito. Nag-iingat siya sa pagpasok sa gitna ng kakahuyan. Palagi hanggang nag-alala si Aling Maria kay Orion ang prinsipe dahil bigla lang ito mawala dahil palagi itong bumabalik sa kagubatan. Mapagmahal ang bata sa mga hayop, may kaibigan siyang maliit na matching sa kagubatan. Habang nagpapahinga siya nakakita siya ng isang puno ng saging, lumapit sa kanya ang kanyang kaibigan at binigyan niya ito. At hindi naglaon makakita siya ng iba't ibang hayop sa kagubatan.
Kagubatan ay naging tahanan na ni Prinsipe Orion, tinuring na mga kaibigan ang maraming hayop sa kagubatan. Ang deer na tinulungan niya noon, ngayon ay malaki na. Isang araw nakarating na ang prinsipe sa malayo na kakahuyan at nakita niya na may mga tao na paparating, ito'y mga sundalo at isang magandang batang babae. Hinabol nila ang isang puting kuneho at ito ay paparating na sa kanya. Kaya hinuli niya ito at ibinigay sa isang batang babae. Malaking saya sa batang babae at ito ay isa palang prinsesa. Nang mabalitaan sa hari na nahuli ni Prinsipe Orion ang kuneho ng prinsesa, binigyan siya ng pabuya na pera at binigyan ng trabaho sina Mang Lucas at Aling Maria bilang tagapagluto ng palasyo. Alam ng hari na mabait ang mag-asawa pati si Orion. Simula noon palagi nang bumibisita si Prinsipe Orion sa palasyo at magkaibigan na sila sa prinsesa. Ilang taon na lumipas, nagbibinata na ang prinsipe at nahulog na ang loob ng prinsesa ni prinsipe dahil sa sipag at bait nito. Dahil palagi itong tumutulong sa mga gawain sa pagluluto ni Mang Lucas at Aling Maria, minsan ay pumunta ito sa samantalang si Brunox ay nagkasakit, ibinalik niya ang trono ni Haring Achilles. Si Haring Achilles ay kanya lamang itong binilanggo, hindi niya magawang patayin ang tao na tumulong niya noon. Ang reyna naman sa panahong iyon ay umuwi sa kanilang kaharian at tinulungan ito sa lolo ni Orion na isang hari sa ibang kaharian ng Ontarios, ang papa ng reyna. Samantalang ang nakatatandang kapatid ni Prinsipe Orion, si Prinsipe Jarus, ay binata na, at ibinunyag ng reyna kay Brunox noon na hindi niya pwedeng saktan ang sarili nitong anak na si Jarus. Kasintahan noon ng reyna si Brunox, ang ampon na kapatid ni Haring Achilles na isang general, at hindi alam ito sa kapatid na si Achilles ang relasyon nila ng kanyang kapatid noon na hindi pa niya ito asawa. Isang araw biglang nagdesisyon ang ama ng reyna na ipakasal ang prinsesa noon na isang reyna na ngayon. Ipakasal kay Haring Achilles, hindi dahil mahal niya ito, kundi dahil ito sa alyansa ng dalawang kaharian. Malaking pagkalungkot ni Brunox, hindi nito alam na buntis na ang reyna. Dahil kamatayan ang parusa kung sinuway ang utos ng hari. Walang nagawa si Brunox. At nalaman ito ni Achilles, huli na ang lahat, kasal na siya sa reyna. Simula noon nagsimula na nag-iba ang katangian ni Brunox. Samantalang si Prinsipe Orion madalas na ito bumbisita sa palasyo, ipinakita nito sa kanyang kilos na mahal niya ang prinsesa, at nakita rin ng lahat na napamahal ng Prinsesa Alea si Prinsipe Orion. Madalas niya ito binibisita sa palasyo. Ngunit nang mabalitaan ito ng hari, binalaan si Prinsipe Orion na ang kanyang pakikitungo sa prinsesa ay hanggang kaibigan lang dahil magkaiba ang kanilang katayuan sa buhay. Sabi ng hari na si Orion ay isang anak lang ng tagapagluto at isang mangangaso, samantalang si Alea ay isang prinsesa. Malaki ang lungkot ng Prinsipe Orion.
At sinabi pa sa hari na simula bata pa ang prinsesa, may itinakda na at pinagkasunduan na ipapakasal sa isang prinsipe na kanyang mapangasawa sa isang kaharian. Kaya inuutosan ng hari ang mga kawal na palabasin si Prinsipe Orion sa palasyo, at hindi na hayaang makapasok pa ulit pati si Mang Lucas at Aling Maria. Malaking lungkot ni Prinsipe Orion na ang babaeng minamahal niya ng lubusan ay hindi pala ito para sa kanya. Umuwi sila sa kanilang tinitirhan na malaking lungkot ang nadarama. Isang araw nabalitaan ni Mang Lucas sa merkado habang nagtitinda siya ng isda na malapit na ikasal ang prinsesa. Nagmamadali itong umuwi at sinabi sa kanyang asawa ang tungkol dito at narinig ito ni Prinsipe Orion. Nagmamadali na pumunta ang prinsipe sa palasyo. Abangan ang susunod na mangyayari.